So good day sa inyo mga Rööoooopa. So ngayong araw mga Rööoooopa, isama ko naman kayo sa undergroundmall sa Korea mga Rööoooopa. So mga local brand na siya, halos mga, yun nga, walang mga ganong branded, halos mga local brand na ng Korea ang mga binibenta rito. Ito na tayo mga Rööoooopa. Nasa undergroundmall na tayo. So Sunday nga ngayon. Marami ring tao. Diba, marami rin shopping lalo ngayon magpapasko. Tagal pa pala. <laughs> Next month na pala ang Pasko. Kasi pag Sunday talaga maraming tao rito. Mga taga-probinsya dito rin nagpupunta kasi city nga itong Daejeon. Yan siya mga Rööoooopa. Diba? Ganda. So winter na nga. Halos karamihan ng mga ano, ng mga naka-display sa mga ano, eh puro pang malamig na talaga. Mga coat, mga hoodie jacket, winter jacket. Yun ang mga usually naka-display na sa mga ano, sa mga boutique dito. So karamihan dito mga local brand lang ng Korea. Hindi siya mga branded, mga ganun. Kumbaga local brand na ng Korea. Pero maganda yung mga tela niya mga Rööoooopa. Panalo. Hindi ka naman talo sa tela. Medyo mahina nga yung boses natin. Wala tayong mic. Nakalimutan ko na rin yung mic. Pero kaya yan. At yan Rööoooopa, ano. Ibang ganda, ano. Parang merong parang mini fountain pa nga dyan, Rööoooopa. So, sarap ng tumambay dyan. So, may wifi dyan mga Rööoooopa. So, yan na nga mga Rööoooopa. Meron pa pala mga iba naka-display na medyo maninipis lang. Pero karamihan hoodie jacket na at saka mga long sleeve na ano, panloob. Yun, sino yun? <laughs> Mga pambabae yan. <laughs> Tatay alam dyan. So, ito yung gitna niya mga Rööoooopa. May fountain din. Yung parang may snow pa din sa loob. Oh. Design lang, ganda ng ano, pagkaka-design. No? So, mga winter na nga mga Rööoooopa. Kaya talagang may Christmas tree pa nga. May Christmas tree pa nga mga Rööoooopa, no? Parang Paskong Pasko na nga. So, yan yung mga price niya mga Rööoooopa, no? 13,000 won, mga ganun, 10,000 won, ganun. Yan mga Rööoooopa. Mga local brand yan mga Rööoooopa. So, yan ang mga price niya pag mga local brand. Pero meron pa dyan mas mura mga Rööoooopa.
And medyo mahal din. Medyo mahal, sakto lang. Hindi katulad sa mga branded talaga mga Rööoooopa. So mga 30,000 above o 50,000 above yung mga price niya.
Ano mga isa?
So pagka mga ganyan local brand mga Rööoooopa, medyo mura lang siya.
Video.
Pero gaganda ng mga tela niya mga Rööoooopa, tulad niya. No? Ganda ng kulay. <laughs> Pink na pink. Ayan, ang mga toast pa mga Rööoooopa. So yan ang mga Rööoooopa, yung mga pang winter jacket, yan ang mga best na pang winter. Yung mga jacket na pang winter mga Rööoooopa. So talagang malapit na mag-ano. So winter na talaga mga Rööoooopa. No? Kasi nag-negative talaga siya, kaya kailangan talaga ng makapal na suot. Kaya karamihan sa mga naka-display dyan mga Rööoooopa, puro pang winter na talaga. Mga long sleeve jacket, mga ganun, mga hoodie jacket. Yan mga Rööoooopa, mga lagay sa leeg mga Rööoooopa, yung mga lamigin ng leeg, yun ang mga nilalagay. Kung di nagkakamali ah. Yan, ang mga ano, mga terno, mga Rööoooopa. Jacket, tsaka ano, tawag dito, jogging pants. Mga set na siya mga Rööoooopa pagka binibenta. Yun, no, di ba? Halos karamihan talaga mga naka-display mga Rööoooopa, mga panlamig na, wala na yung mga pang-summer, ay, coat yan mga Rööoooopa. Di ba? So dito mga Rööoooopa, magwi-window shopping lang talaga tayo. <laughs> Na gusto ko lang sa inyo pakita mga Rööoooopa yung ano, underground mall dito sa Daejeon mga Rööoooopa. Yan, no. Ang ganda ng mga design niya mga Rööoooopa, panalo. Kahit naman sa atin, pwede mo naman gamitin yan pagka month ng December, January, February, kasi medyo malamig naman sa atin pag mga ganun month, mga Rööoooopa, no. So yun nga mga Rööoooopa, ang ganda ng mga design. Kulit na ng mga design mga Rööoooopa. Yan gusto ko sa may Korea, magaling sila gumawa ng mga design na ganun mga Rööoooopa. Tsaka mura siya. Dito mga mura lang. Dito sa underground mall, mga mura yung mga price niya kasi mga local brand nga lang. Paulit-ulit na, no? Paulit-ulit. Ali. <laughs> Iyan, no. Mga tama yung mga Rööoooopa, pwede mong gayahin yung forma ng mga Rööoooopa, yung mga naka-manikin dyan naka-display, oh.
Ano mga isa?
Yun, ang ganda ng, yun, yung smiley na yun, ganda nun. Pero talaga wala akong planong bumili ng araw na yan mga Rööoooopa.
Hindi.
So window shopping lang talaga tayo mga Rööoooopa. Alam mo na, siyempre for the vlog. Siyempre, at saka nag-i-enjoy din ako dyan mga Rööoooopa. Alam mo na mga Rööoooopa, minsan yan lang libangan ko pagka wala akong magawa sa bahay. Talaga punta ako dyan, window shopping lang, gala, paubos oras. Siyempre nakakaintindi pag lagi nasa bahay mga Rööoooopa. Ito, binili ko pa Rööoooopa. Ang ganda ng tela niya mga Rööoooopa. Talagang ayos sa panahon ito.
Hindi isa.
Panahon ng taglamig, maganda yung mga tela. Talagang warm. Yun. Pero shoutout muna sa mga tropa natin walang sawang nagla-like at nag-share ng mga video natin. At sa mga bagong nakakapanood ng mga video ko mga Rööoooopa, baka pwede naman pa-subscribe. Yun. Salamat sa mga nagsasubscribe mga Rööoooopa. Thank you. So balik tayo sa video mga Rööoooopa. Iyan, oh. Diba? Ganyan lang mga Rööoooopa. Sa mga mahilig pumorma ng mga Korean style ng mga forma yan mga Rööoooopa. Tingnan niyo yung mga manikin. Gayahin nyo lang yung mga forma nila. <laughs> Diba?
Ayan pa, oh. Ayan mga leggings mga Rööoooopa, kasi ginagawa ko sa panloob. Kasi minsan yung ano, yung pantalon namin pagka winter na, Rööoooopa, hindi kaya, malamig pa rin. Kaya yung mga leggings mga Rööoooopa, ang tawagin sa Korea, mga nebok, yung mga panloob para pandoble sa mga pantalon at saka sa, alam mo na, sa loob ng katawan, mga nebok, pandoble sa ganyan, medyo warm din siya pag sinot. Kaya kailangan mo mag-ganon. Kailangan mo magsuot ng nebok mga Rööoooopa pagka panahon ng winter sa Korea. Ayan o, di ba? Lakad lang tayo dyan mga Rööoooopa. Di ba? Yung paano, hindi ko alam ano ito, ang galing nito. <laughs> Hindi ko alam ano yan, yan automatic yan, hindi ko alam. <laughs> Yan. Hindi ko ano ba yan? Hindi ko alam kung ano yung, <laughs> ba't umiikot yung robot na yun eh. Ang galing eh. Dalawa yun eh. Pag-ala-gala yan dyan mga Rööoooopa. Ayan o, mga pambatang damit, lahat, nandyan lahat mga Rööoooopa. Sa mga, ano nga, sa mga balak mag-tour dito sa Korea, kahit sa mga local brand na kayo bumili mga Rööoooopa, ang ganda ng mga tela yan, panalo yan mga Rööoooopa. Pero kung may pera naman talaga kayo, why not, di ba yung talagang branded yung bibili nyo? Ito mga tospa mga Rööoooopa, mura-mura lang yan, mga 10,000 won, mag 20,000 won, 30,000 won, pinakamahal na yun.
20%
Yan mga Rööoooopa. Para plastic lang siya mga Rööoooopa, no, mga ganun. Pero maganda rin yung mga niya. Maganda rin mga Rööoooopa. Quality niya mga Rööoooopa. Tatagal din mga Rööoooopa. O di ba? Lego. <laughs> Alam ko ano yun ah. Ba't may Lego dyan? Damit eh, no? Eh, kaya alam ka. Brand nila yun. Huwag ka ano. Eh, kaya alam ka eh. Kaya sa mga piercing, yan. May yan, mga Rööoooopa dyan yan. Kasi hindi ako bumibili ng mga hikaw ko, mga Rööoooopa. Ito, may sa mga ilaw, mga pambabae, tospa.
Converse.
Yan, ang mga imitation mga Rööoooopa, mga Converse.
Ano to?
Mga gaya-gaya. Di ba? Yung pa isang robotic na to. Ah, may purpose nito. Hindi ko alam mga Rööoooopa eh. Tataka mo, hindi. Kaya naman ako lapitan yung Rööoooopa. Gusto ko sana pagmasdan. Kaya ang trip ng robot na yun. Ano bang purpose yan sa loob? Ano? Oh, yun. Mga jacket, mga Rööoooopa. May smiley. Di ba? Be happy. So, olive yan mga Rööoooopa. Sa mga mahilig mag ano, sa mga makeup. Yan, mga ano, mga mahilig sa mga ano, lipstick. Mga dyan mga Rööoooopa. Pang personal hygiene, diyan ka makakabili Rööoooopa sa mga olive lang. Mga perfume, mga lotion, mga ganun mga Rööoooopa meron dyan. Yun, ganda ng mga forma ng mga manikin, no? Gayahin nyo lang mga forma dyan mga Rööoooopa, matutulong kayo dyan. Pogi, nagpakita rin. Alang Diyo. Pogi. Pogi, uy!
So yung nakaraan nga, nag-snow na. Kaya malamig din sa labas, lalo pag humahangin. Kaya kailangan talaga, katulad ko, dalawang jacket ang suot ko. Pero hindi pa naman ako naka-winter jacket. Kumbaga, dalawang hoodie lang suot ko.
Diba? Hindi ka pwedeng magtigas-tigasan sa lamig dito, magkakasakit ka. May Christmas tree na nga dito mga Rööoooopa. Ang ganda. Diba? Christmas na rito. Nakakamiss ng Christmas sa Pinas. Ang ganda. Diba? So sa 9 years ko sa Korea mga Rööoooopa, siguro isang taon, isang beses pa lang ako nag-Christmas sa Pinas. Oo, isang beses pa lang nag-Christmas sa Pinas. Sa 9 years ko rito. Mahirap kasi magpaalam pagka Christmas, laging busy. Busy ang company pagka Christmas. Kaya bihirang may pinapayagan sa amin umuwi. Pero okay lang. Sanay na. Ganda oh. Heart shape. Oh, mukhang malungkot si Lolo, nag-iisa. Walang partner. Partner ko kaya yan? Mukhang naghanap ng kadate si Lolo. Ganda oh. Kung nag-iiba-iba kulay. Oh, iba naman siya. Ang galing. <laughs> Cute. Oh. Ang galing.
So yan, lakad-lakad pa tayo mga tropa. So ito mga medyas mga tropa, no. Ito Nature Republic, ganda yung mga tropa sa mga pang personal hygiene. Hindi ka rin makakabili. Yan pa mga Tony Moly mga tropa, mga pang makeup, mga gano'n, sa mga pambabae mga tropa.
Ano mo?
Diyan ka rin makakabili.
Yun mga Rööoooopa. So hanggang dun na nga lang ang pag-vlog natin sa underground mall mga Rööoooopa. Shoutout sa mga ropa kong walang sawang nag-share, nag-like ng mga video ko, syempre sa mga pamilya ko, sa mag-iina ko, syempre. Salamat sa inyo, sa mga utol, sa mga tropa taga St. Joseph, mga taga Comhay, taga Commonwealth, taga Fairview, salamat mga Rööoooopa. Sa mga tulad kong OFW, thank you. Huwag kayong magsawa. Ingat kayo palagi. God bless. Stay safe mga Rööoooopa.